At dahil sa insidente sa SM Megamall, mas mabusisi na raw ngayon ang pag-iinspeksyon sa mga security guard na mga pumapasok sa mga mall. Ibabalik din ng PNP ang mga pulis na dating pumoposte sa mga mall. Nakatutok doon live si Steve Dailisan. Steve!
Mel, mas mahigpit na nga yung seguridad na ipinatutupad doon sa ilan sa mga mall na ating kinikutan dito sa Metro Manila kanina. Kasunod yan, Mel, nung naganap na robbery incident dito naman sa SM Megamall sa Mandaluyong nitong Sabado. Kapuna-puna ang pagdami ng security personnel sa paligid ng SM Megamall matapos ang insidente ng nakawan noong Sabado. Pinagbawalan ng GMA News na pumasok pero mula sa labas ng mall, kita ang nakaset up na police assistance desk. Ayon sa pulis na nakausap ko, dati na raw silang nakapwesto dito pero inilipat sa barangay matapos baguhin ang direktiba ng NCRPO. May mga K9 unit na ring nag-iikot. Mas mabusisi rin ang inspeksyon sa mga gamit kaya minsan humahaba ang pila.
Mas feeling safe kami pag ganun. Pag may mga ganun security nila na talagang ginagawa nila yung trabaho nila.
Baka mapahama kami o kaya may magkagulo doon sa loob. So kailangan talaga maraming security, di ba? O para mapangalagaan yung mga customers.
Ayon sa PNP, pinaubaya pa rin nila sa management ng Megamall ang pangangalaga sa seguridad nito, lalo't isa itong pribadong lugar. Kaya sa nangyaring nakawan, malaki raw ang pananagutan ng security ng mall.
Mayroong lapses, the fact na nakapasok yung firearms, considering na nag-i-implement sila ng access control sa mga entrance and exit ng mall. Dapat may team na nag-conduct. Isa yung searcher, isa yung for female at saka male searcher, isa yung profiler.
Mas prioridad daw ng PNP ang police visibility sa kalsada pero maari naman daw silang mag-deploy sa loob ng mall kung kakailanganin.
Sa PNP naman, subject din sa availability ng mga tao natin. Kasi yun nga, kung sa isang area naman na pagkarami-raming malls, ano, baka naman ma-deplete din yung ating mga pulis na otherwise eh, maganda naman sana eh, nakikita rin sa kalsada mismo.
Mel, may ipinamahagi na raw na security manual itong PNP SOSIA doon naman sa mga security managers ng bawat mall para masiguro na maayos na ipatutupad yung mga security measures sa loob ng kanilang establishmento. Ngayon, ang payo naman ng PNP doon sa mga kapuso natin, doon sa mga mamimili, sakali hong maipit kayo sa ganitong klase ng sitwasyon, wag naman sana. Ang unang-unang yung dapat na gawin, una, ay wag ho kayo magpanik. Ikalawa, ay lumabas ho kayo ng mall o kung kayo ay makakapagtago dun sa ligtas na lugar. Ikatlo, ipagbigay alam ho kagad sa kinaukulan yung nangyaring insidente. At yung ikaapat at pinakaimportante sa lahat, Mel, wag na raw makiusyoso para hindi na madamay pa. Mel.
Maraming salamat sa iyo, Steve Dailisan.